Ayun po, harvest po tayo ngayon ng sili. May kadalangan lang po ngayon. Sa presyo po naman tayo babawi. four fifty po ang farm gate. Ay kahit po tayo maka one fourth lang ay panalo na. Oh. Ah, kapal ang bulaklak. Kita po ba ninyo mga namumuti? Yan, puro bulaklak po yan. Hmm. Mas pabor po yung maliliit na sili pagka ganitong tagmahal sa restaurant para isa-isang piraso. Pag po malalaki, syempre mapuputol pa. O ay yung ganitong mga baysot. Perfect para one by one. Ayos. Kakarami rin po ah. Oh. Tiyagaan laang. Makadali tayo one fourth. Mm. Nakay pa. Oh. Mm.
Hmm, lalaki. Eh, nakakarami rin po. Kadali po tayo one fourth ah. Hmm. Dati po yung nakatama tayo dito yung four hundred ay. Hmm. Kagandahan po nito, ang dami pa susunod uli. Oh, yan, ang mga bulaklak. Meron ng pansunod na yung mga green. Oh, lalaki na rin nasa loob. Oh. Mataba. Hmm. Bakit? Kasama mga anak mo. Muning, ha? Eh, eh. Yan, ano yan. Hmm. Yan, yari na po. Ubos na, oh. Pagkadaan pa pong susunod na bulaklak, aba. Yan, oh. Tsaka susunod na i-harvest, pahinugin na lang po ito. Yan pa, oh. Yan. Dami. Mm. Tapos, ari po naman ang ating napanguha. Yan, try po natin kiluhin. Meron pa na ano din yan. Kikiluhin po natin. Dami po, oh. Lalaki dito sa ilalim, oh. Yung ganda rin po ang pinakamaganda maganda dito ay, oh. Lalaki, oh. Mabigat, pero pabor po naman sa restaurant yung maliliit. Para isa-isa lang yung pagkuha uh, nila yung tao. Ay, talaga po parang nahihinguto naman. Kaya ito na po yung ating na-harvest, oh. Masamahan pa po natin ng ibang ano po, ng ibang kalakal. Ari po yung mais yung nasa ilalim, oh. Sibuyas. Ari na ho yung ating sili. Ito ho ang mga ano po natin, mga na-harvest. Hmm. Atin po nga alamin kung makakailan tayo.
Ililipat na po natin sa ano para matara na. Hmm, ang dami rin. Aba. Talaga sa isang restaurant po ay yung gana rin. Direct po naman ito sa restaurant ay. Na atin po sabay-sabay tingnan, oh. Kung nakailan tayo. Aba, ay higit one fourth. Isa. Apat na guhit. Ah, lima ay. Ang kalahati ay lima. Hindi lang yun. One, two, three, four, five. Apat na guhit nga. Sa four fifty. Apat na forty-five po. Ang mapipira pala na rin. Apat na forty-five. Dalawang kwarenta y singko ay ano. Nobenta. one hundred eighty po. Ang ano na rin. Oh. <laughs> Panalo. one hundred eighty. Siguro po isabay na natin sa deliver dito sa ano. Sa sibuyas natin na dalawang kilo. Oh. Sa lugawan po ang dala na rin. Oh, yeah. Yari na. Nakakatuwa po. Mm. Tapos ano naman yung ating mais. Sasabay na ho natin na rin mais. Ilang mais po. Hmm. Bungi. Mm. Yan po sabay-sabay na para dire-diretso na po.
Hmm. Ari po yung panimula na ulit tayo ng harvest. Hmm. Ayan po, ari na may mais. Oh. Magkasama na po mais, sili. Hmm. Oh, karami rin ating mais. Oh. Kasama po naman din yung mga himayin. Mm. Mm, mm, mm. <laughs>
Abot na abot ko na talaga.
Eh, anim na kilo, oh. Anim na kilo, dalawang sibuyas. Isang sili. Yan po ang ating ano ngayon.
Ay, sino magdadala sibuyas?
Ari po ang ating harvest. Yan. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan? Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.